Ayan guys, good morning. Maulang umaga sa inyong lahat. Oh, may kidlat-kidlat pa. Kita nyo yon? Aga-aga may ulan dito sa amin guys. Oh, yun yung mangga namin. Tingnan nyo guys. Mm, lalaki ng bunga. Kita nyo ba guys? Yeah, may kulog-kulog na. Oh. Kumuha na ako dyan nakaraan. Sausaw sa suka. Sarap siya. <laughs> Tapos yung papaya namin, may bunga na yan. Mm, may bunga na yan. Ang liit-liit pa. Walang, hindi na mahirapan yung mamitas dyan. What? Yan, gising na kasi yung alaga ko guys. Wala silang pasok ngayon kasi umulan. Ang gara. Dito, pag...
Vida.
What?
See.
Yeah, this one dirty. Yeah, it's a web. Mm, see, like this. Mm. Marites din tong alaga ko. Diyan guys, wala pa nakatira. Yan. Mm. Ayan, sabi ko nga. Pag dito, kunting ulan na walang pasok sa atin. Kasi <laughs> number three na walang ano, may pasok. Ayan. Hmm. Hindi naman siya malakas masyado. Wala. Dinig nyo yan, guys. May kulog-kulog. What? Why you hitting my boom boom? Aray! <laughs> You laugh, ah. Sabi, I said, aray ko. Aray ko. Napalo niya ako. Hmm, dumi, oh. Oh. <laughs> Kulit din ang alaga ko eh. So, yan lang muna guys. Maulan na umaga na lang sa inyo. Sa ating lahat pala. Bye-bye.